Ngatngat dito, ngatngat doon. Yan ang maituturing na isa sa mga problema ng fur parents dahil kadalasan sa mga pet ay mahilig talagang magngatngat o mangagat ng mga gamit sa bahay. Pero paano kung ang siguro'y simpleng problema lang, posibleng life-changing pa pala? Gaya ng soon-to-be husband and wife na si Donato Frattaroli at Magda Mazri mula Massachusetts. Ang wedding kasi nila muntik nang malagay sa alanganin matapos ngatngatin ng golden retriever na alaga ang passport ni groom. Ang kasal kasi nila gaganapin sa Italy sa August thirty-one na at ang pinakamabilis na proseso ng passport sa U S ay tumatagal pa ng lima hanggang pitong linggo. Kaya naman si Donato halos hindi na makatulog kakaisip sa kahinatnan ng kanilang dream wedding. Kwento nito, nadiskubre lang daw nila ang ginawa ng alagang si Chiki nang umuwi sila ng bahay pagkagaling ng City Hall para sa kanilang marriage license. Maswerte na lang daw sila at very hands-on at responsive ang mga opisyal sa kanilang lugar, dahilan para posibleng mapabilis ang pag-aasikaso nito ng passport. Ang sirang nagawa ni Chiki sa passport ng kanyang fur parent ay medyo malaki dahil nginatngat nito ang unang apat na page ng dokumento na naglalaman ng personal information at stamps. Pero paglilinaw naman ni Magda, isang mabait na aso raw ang kanilang alaga at hindi naman ito mahilig manira ng mga gamit sa bahay. At dumating na nga ang good news nitong kamakailan lang dahil ayon sa reports, nakakuha na ng bagong passport si Donato kaya ibig sabihin tuloy ang kasal sa Italy.